Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. Ayan, thank you so much guys sa mga nag-subscribe. Magandang araw. And for today's video is, ayan, sa shoutout ko lang kayo lahat. <laughs> Shoutout sa lahat. Ayan. <clears throat> Ang Chinese New Year na dito sa Macau guys. Next month, February. <clears throat> Gusto kong i-share sa inyo yung mga hiring ngayon ng mga agency sa palapit na Chinese New Year. Ayan, mag-apply na kayo doon guys. Araw-arawin nyo na. Yung sa, ano, puntahan nyo lagi, Amarillo. Ayan. Amarillo, hiring sila doon ng <clears throat> delivery. Alam nyo guys, yung tikiman dito sa Macau, yung free test. Yung free test doon, sa warehouse nila, doon, hiring. Kasi daming ano ngayon, daming kailangan na tao. Sabi nung, may napag, may napagtanungan kasi ako doon na Pinoy, doon nagtatrabaho. Kasi nagpupunta kasi ako sa mga building eh. Hindi lang ako sa pupunta sa mga agency. Pag nag-apply ako guys, pupunta ako sa mga building-building, pinapasok ko yun. Diyan sa Haksawan, pinapasok ko yung mga building-building. May nakita akong Pinoy doon, naghahatak ng mga paleta na may mga box. Yung pala yun yung sa ano, sa pretest. Sabi ko, "Sir, saan po ba agency niyo?" Ay, sabi niya, magano ka sa ano, Amarillo. Pasa ka doon kasi hiring, hiring kami ng ano, ng delivery. <clears throat> Daming Pilipino doon sa ano, sa, sa free test. Doon sa, hindi naman sa free test talaga. Warehouse siya. Doon ginagawa yung mga free test dito sa San Malo. Doon, daming Pilipino. Halos da, mga bago lang. Kaya guys, punta kayo doon sa ano, maglagay kayo sa resume nyo ng delivery. Tapos yung mga, sa resto yan ngayon. Ngayon, resto, hiring ngayon resto. Kasi Chinese New Year, maraming kakain. Dishwasher, lagyan ng dishwasher. Ayan. Yung mga resume nyo. Kaya, puntahan nyo yun yung Amarillo. Yan, puntahan nyo. Tapos, yung dun sa ano, sa Excellent, dun sa may likod ng Million Dragon, malapit sa, alam niyo, malapit sa ano, sa, Macau, Macau Polytechnic School. Yun doon, sa likod. Yung sa first floor. Puntahan nyo yun. Pasa kayo doon. Yung sa Amarillo guys. May sampo nga lang doon, may bayad sampo-sampo. Magpasa kayo doon alternate ngayon, pasa kayo. Bukas pasa kayo. Huwag kayong magpapasa doon sa Amarillo ng umaga. Pasa kayo hapon. Mga alas tres. Ayan. Basta alas tres kasi yung, pag alas tres, andun yung matanda. Yung matanda na nag-ano, nagkukuha ng resume. Bula-bulahin yung matanda. Pag pupunta kayo doon. Ganun yung ginagawa ko, binubula ko yung matanda doon. Tinuturo ko yung ano ko, yung gusto kong applyan. Dat, tinawagan ako ng dati security doon. Kasi sinabi ko na ano, nilagyan ko kasi yung resume ko ng ano, ng five nine. Yung five nine doon yung ano, five nine kailangan doon. Eh yung nilagay ko five nine doon sa height ko. Tapos may security ako experience. Sabi ko, tuturo ko height ko. Pangyawa, security ah, sabi ko. Sabi ko, yaw kuta. Mayroon daw, mayroon. May inano ako noon eh. May message ako noon. <clears throat> Ano eh, uh, interview ako noon sa ano. Hawak nila kasi yung ano eh, yung Chong Hap. Chong Hap. Kaso nga lang, inayawan ko kasi yung placement. Ano, ang laki. Sotso. Sotso ata yun, no? Kaya sabi ko, ayaw ko, mag-apply na ako sa iba yung murang placement. Inayawan ko yun. Sayang nga din eh. Yun. <clears throat> Apply kayo dun sa ano, Amarillo. Tapos yung nakala- nakita ko nung nakaraan, naki- nakita ko na ano, na kaibigan ko. <clears throat> Kasabay ko dati mag-apply. Nasa Amarillo siya. Uh, Amarillo siya nag-apply. Nasa ano siya ngayon, McDo. Hiring daw yung Amarillo. Yun nga lang placement malaki. fifteen daw. fifteen. Mura na yun, fifteen. <clears throat> Kaya guys, punta nyo Amarillo. Pasa kayo dun hapon. Pagkatapos ng break nila, alas tres yan. Alas tres. Kasi may break yan sila, ano eh, alauna eh. one to two. Alas tres punta kayo. Yan. Amarillo, excellent. Yung, yun sa may ano, <clears throat> ano ba ba? Yung hiring ngayon. Na agency yan sa Career Care. Diyan sa Facebook, pagpasa kayo doon. Sa email, pasa kayo. Yan. Maglagay kayo ng delivery guys. Waiter, tsaka dishwasher. Yan ang hiring ngayon ng mga ano, mga <clears throat> position sa trabaho dito sa Macau. Ngayon kasi mag sa Chinese New Year, daming tao kailangan. Yan.
Cleaner. Yan. Maglagay din kayo siyempre cleaner. Yun lang guys, ah, sana makatulong sa mga iba natin naghahanap dyan. Amarillo, alam nyo na mga Amarillo, di ba? Imposible naman wala nakakalam. Yun lang guys, thank you so much and God bless sa lahat. Sana makahanap ng trabaho tayo lahat dito. Kung maka naghahanap. And God bless, huwag kalimutan magdasal. Love you guys. Bye bye.